May alaga ka bang pusa? Alam mo bang ang puting pusa ay katumbas ng pera at kaunlaran? Kung ang isang puting pusa ay bumisita sa iyong bahay, isinaalang-alang na ang pera ay darating sa iyong buhay. Pinaniniwalaan na makakakuha ka ng mas maraming pera at tagumpay sa darating na mga oras kung may mga pusang lumapit sa iyo at nagdidikit, lalo na kung puti ito. Palatandaan na nakamit mo na ang karaniwang swerte na ibinibigay nila. Ang karaniwang paniniwala na kung ang isang pusa ay nakikisama sa isang bata, nangangahulugan ito ng buhay ng batang ito ay puno ng kabutihan at katiwasayan. Kaya naman pansinin mo kung ang puting pusa na yan ay malapit sa anak mo. Ang mga puting pusa na yan ay nagdudulot ng suporta at pagpapagaling. Ang puting pusa ay taga-suporta ng mga tao, kaya napakaswerte. Alam mo bang kapag may alaga kang pusa, palagi kang may pera? Naa-attract kasi nila ang kaperahan sa buhay mo. Palagi silang umiikot sa tahanan mo at nagpapasok ng positibong chi. Ang positibong chi na ipinapasok ng mga pusa ay katumbas ng pera. At kapag sila ay palaging sumisiksik sa ilalim ng ating kama, sa ilalim ng mga sulok-sulok, tinatanggal nila ang negatibong enerhiya. At kapag mas maraming negatibong enerhiya ang natanggal, mas maraming swerte ang papasok sa tahanan. At kapag maraming swerte ang pumasok sa tahanan, mas maraming kaperahan ang darating sa iyong buhay. Kaya naman ang mga pusa ay hindi lang blessing ang dala sa ating buhay, kundi maraming kaperahan. Kaya ano pa ang hinihintay? Mag-alaga ka na rin ng pusa. Alam niyo bang kapag ikaw ay nag-alaga ng pusa ay maraming balik na swerte sa ating mga buhay? Kaya naman mas maraming pusa ay mas mainam, sapagkat ang mga pusang alaga ay kayang magpasok ng maraming swerte at blessing sa ating mga buhay. Bukod dyan, alam niyo ba kapag mas maraming pusang alaga sa inyong tahanan, kaya ka nilang bigyan ng proteksyon sapagkat ang mga negatibong enerhiya na pumapasok sa iyong tahanan ay kaya nilang itaboy at alisin sa iyong tahanan. At ang mamamayani o mananatili lamang sa iyong tahanan ay positibong enerhiya ang magbibigay ng magandang buhay. Kaya naman kung mapapansin mo, karamihan sa mga mapapalad at sinuswerte ay ang mga taong mahilig mag-alaga ng pusa sapagkat walang kamalasang pumapasok sa kanilang tahanan. Kaya simulan mo nang mag-alaga.
Pinakaswerteng kulay ng pusa. Meron ba kayong alaga? Alamin natin ang bawat kulay at katumbas na swerteng dala nito sa buhay mo. Isa-isahin natin. Umpisahan natin sa pusang may dalawang kulay. Alam mo bang ang pusang may dalawang kulay ay nagbibigay ng maayos na daloy ng enerhiya at katalinuhan sa kanyang amo? Madalas kapag meron kang alagang kulay na dalawang kulay ng pusa na yan, madalas nagiging successful ka sa career o trabaho na meron ka sapagkat ang katalinuhan at biyaya ay ipinagkakaloob sa iyo. Lalo na kung minamahal mo ang pusa na yan, mas bibigyan ka yan ng lakas ng enerhiya upang magpatuloy sa lahat ng ginagawa mo at pinagsisikapan mo. Kaya naman ang mga pusa may dalawang kulay ay mainam na nasa loob ng ating mga tahanan dahil nagbibigay ito ng isang magandang buhay na talaga namang inaasam ninuman.
May atan sila muna. Ah, wait lang, si Ring naman. Ring down.
Kaya naman magandang mag-alaga ng pusa dahil ang kaswertihan ay mapapasayo. Paano naman yung pusang may tatlong kulay? Alam mo bang ang pusa na may tatlong kulay ay nagbibigay din ng malakas na swerte? Sapagkat kapag tatlo ang kulay niyan, ito ay tinatawag na calico cat, ay nagsisilbing tagapantay ng kanyang mga amo sa anumang kapinsalaan at panganib.
Ayan, nag-aaway.
Ibig sabihin, ang pusang may tatlong kulay ay nagbibigay ng proteksyon, pagmamahal at kalinga sa kanilang mga amo.
Ba't nag-aaway itong dalawa?
Pinoproteksyonan nila kayo laban sa anumang panganib na maaaring mangyari sa buhay mo.
Mimi, halika rito.
Sapagkat mahal nila ang kanilang amo, mahal din nila ang buhay nito. Gusto nila mapahaba, kaya't ayaw nila mapasama at ayaw nilang mamiligro. Kaya naman kapag nararamdaman nyo na parang ayaw kayong paalisin, ay mag-ingat na kayo. Ang mga pusa naman na kulay gray o abuhin. Alam mo ba ang abuhin pusa ay naghahatid ng pag-ibig, kaligayahan at magandang kapalaran.
May atan sila muna. Ah, wait lang, si Ring naman.
Pinabalanse niya ang emosyonal and sexual na aspeto ng kanyang mga amo.
Ring down.
Ibig sabihin, hindi lang basta pera at swerte ang kayang ibigay ng mga pusa ng kulay gray. Binibigyan ka rin niya ng kaligayahan pagdating sa larangan ng pag-ibig. Kapag meron kang pusang gray sa iyong tahanan, ang pagmamahalan ang mangingibabaw sa iyong buhay.
Ayan, nanganak na si Nami. Ang ganda ng kulay niyo.
Lalo na kung meron kang kapareha, hindi magiging problema ang pagmamahalan niyong dalawa.
Ala, yari ka kay ate. Ala ka.
Lalo na kung ang pusa may tatlong kulay ay nasa paligid nyo lang.
Ang ganda ng color niya. Orange na may para siyang tiger.
At talaga namang magbibigay ito ng isang magandang buhay na may
Paano yung sinabi din?
Ito rin.
pagmamahalan. Paano naman ang
Ito mas marami.
Itim?
pusang itim? Alam ko namang maraming nagsasabi na ang pusang itim ay
Ayun, mukha siyang tiger, oh. Stripes.
Lalaki yan eh.
malas. Ngunit alam niyo ba na ang itim na
Ito babae yan saka babae.
Ikaw, wala na. Marami na masyadong orange dito.
pusa ay humihigop ng negative energy?
Pamimigay na kita.
Kabaliktaran yan sa iniisip natin na malas sila dahil wala namang malas na pusa.
Ito. Ang cute niya naman. Ito, oh.
Ang pusang itim ay humihigop ng mga negatibong enerhiya sa loob ng tahanan upang itapon sa ibang lugar.
<clears throat> Please. Baba na tayo. Tara. Tara na.
Ibig sabihin, kapag nahigop ng mga itim na pusa ang negatibong enerhiya at nawala na ito sa iyong tahanan dahil ililipat niya ito sa ibang lugar, wala na kayong mararamdaman na kamalasan.
Tara na. Uy. Ano pababain to? Tara na.
At kapag walang negatibong enerhiya, magiging magaang ang buhay.
Uy, tara na.
Kaya naman napakagandang may itim na pusa sa ating kapaligiran.
Tara na. Ay, nako.
Lahat ng kamalasan ay matatanggal at mapapalitan ng kaswertihan.
Naantay ka, oh.
Kaya't kung mag-aalaga ka, mainam din ng itim. Paano naman kung ang kulay orange?
Talaga naman.
Kung orange naman ay meron din tayong sinasabing luck pagdating sa money and prosperity.
Tara na. Tara.
Orange ang pinakamagandang kulay sapagkat prosperity ay masas, mapapa sa iyong buhay.
Uy. Tayo na ba? Tayo. Eh. Tayo na ba?
Pati yung money ha.
Uy.
Ang kulay orange na pusa kasi ay makakatulong sa mga ritual na may kinalaman sa kasaganahan.
Ano ba naman to? Huli! Oy, anong ginagawa mo, ah? Shh! Ba't di ka namamansin? Ha? Tungkol ba to kaninang umaga?
Bakit?
Hindi ko siya binigyan ng cat food bago umalis eh. Hoy.
Marami naman cat food dyan eh. Kanina.
Hoy, ba't di ka namamansin? Tatampo ka ba? Hala, nagtatampo siya oh. Uy. Hala. <laughs> Ba't nagtatampo ka? Uy. Ba't nagtatampo ang Whisker? Tatampo ka.
Huwag mong kagatin. Teka lang, teka. Ba yan, kinakagat naman. Wait lang.
<laughs> Kinakagat. Hoy, bigyan mo nga sila. Tan, dito, dito sa akin. Sa akin. Huwag mo kagatin yung packaging naman.
Lapit ang mga loyal sa akin.
Ala, kinagat niya yung...
It's a dog.
Okay na? Okay na, masarap ba?
Si Haiko, asan? Haiko.
<laughs>
Gago.
Wala na!
Yumi! Whisker!
Wala na.
Titan. Titan. Oh, mahulog ka.
Huwag mo kagatin. Teka lang, teka. Ba yan, kinakagat naman. Wait lang. <laughs> Kinakagat. Hoy, bigyan mo nga sila. Tan, dito, dito sa akin. Sa akin. Huwag mo kagatin yung packaging naman.
Lapit ang mga loyal sa akin.
Ala, kinagat niya yung...
It's a dog.
Okay na? Okay na, masarap ba?
Si Haiko, asan? Haiko.
<laughs>
Gago.
Wala na!
Yumi! Whisker!
Wala na.
Tan, takot ka, Tan? Bakit, Tan? Makulog ba? Oo, ako naman, natakot. Lakas kasi ng ulan, tapos kumukulog ng malakas. <gasps> Ayan siya. Smile. Smile. Send natin kay mama. Eee. Smile. Oh, huwag kumalikot. May garapata pa akong nakita, oh.